Assalamualaikum. Ngayong araw, pupunta tayo ng Basilan dahil naimbitahan tayo sa isang kasalan. Alas singko pa lang ng umaga, kami ay nasa pantalan na. Kailangan naming bumili agad-agad ng tiket nang sa gayon maiwasan namin ang napakaraming pila ng mga taong bibili ng tiket sa unang trip papuntang Basilan. Okay linis at kay bughaw ng karagatan. Napaka-relaxing talaga tumingin ng karagatan habang naghihintay dumaong sa isla ng Basilan. I-enjoy nyo po ang mangilang-ilang mga video clips na kinuha ko habang naghihintay kami makadaong sa isla ng Basilan. Kaunting shots ng mga pasahero ng barko at mangilang-ilang shots ng napakagandang dagat ng Basilan. Ayan, makikita nyo ang berdeng isla at mangilang-ilang mga barko. Nakakatuwang tignan ang mga lumalangoy na batang Badjao. Ayan na po, welcome sa Isabela, Basilan. Napakaganda at napakalinis. Dito ay hinihintay naming maibaba ang plank ng barko nang sa gayon makadaong na kami sa Isabela City, Basilan. At ayan na nga, on the way na kami papuntang resort na aming tutuluyan. Ito ang City Auna Resort dito sa Basilan. Makikita ninyo, napakaganda, napakalinis at napakaaliwalas ng resort na to. Ayan, makikita ninyo ang kanilang swimming pool at magandang reception area. Meron din silang mga cottage na pwede mong istambayan kung saglit ka lang naman na mag stay dito. Everything is so green and everything is so clean dito sa resort na to. Ayan na nga, nawili akong tignan ang mga lotus na to, napakaganda at bigla akong nakakita ng pugad ng ibon sa mga halaman sa resort na to. Do, di ba ang ganda? Wala na talaga akong masasabi sa resort na to. Kayo na bahalang humusga base sa mga video na kinuha ko sa resort na to. Ayan. O, di ba? Ang ganda-ganda ng reception area nila. Makikita nyo din dito ang ilang mga kulintang at gong na gagamitin ng mga performer para magpatugtog ng mga tugtugin ng mga katutubong Yakan.
Sana nagustuhan ninyo ang aming munting palabas sa uulitin inshallah. Masalama.